Lalaki nga isa sa mga suspek sa pagpanakit kag pagpangbuno sa Barangay Tacas, Jaro, ginakabig nga sakit sa ulo sa barangay sini sa Pavia, Iloilo. Si John Sala nakatutok.
Ito, Negro, kung mahimo siya surrender ka dulang abi para to maghagan-hagan man niya buot namon di nga makapakita ka sa hustisya.
Ini ang panawagan ni Lola Ann sa iya apo nga si Elias Gardose alias Negro nga isa sa duha ka masuspetsado nga nagpang-tripping sa apat ka mga lalaki sa Barangay Tacas, Jaro, Iloilo City. Duha sa mga ini ang napilasan matapos sa ginpangbuno. Isa ang kritikal sa ginkastigo gamit ang bitsikorno kag isa naman ang nakapalagyo.
Sakit gid eh. Sakit gid eh ti kung ko gani kananda hay pagtarong man kamo eh ti man anyo siling ko. Ang drug ko man kamo mo.
Residente sang Barangay Anilao, Pavia, Iloilo ang sospek kag hindi na bag-o sa paghatag sang sakit sa ulo sa iya pamilya suno sa iya lola.
Nakapanilag man ko kabatasan na nga daw hindi insakto. Damo man naman ko nga mga gakatabo bala nga ra nga pormedyo sa ila na.
Bulagan ng ginikanan ni Elias Gardose alias Negro. Suno sa punong barangay sang Anilao, apisan na ginakabig ini nga residente. Masami nga naghalin-halin sang ilistaran ng sospek. Ang iloy sini nagaistar na subong sa Balabag, Santa Barbara, samtang ang amay naman sini ang residente sa Barangay Ungka 1, Pavia.
Kasaylo-saylo lang na siya sang iya residente. Kung siguro kung may natabo abi dito, masaylo siya da, masaglit lang gid, mga hindi man gid maabutan isa ka adlaw, nagaagi lang din siya.
Ginkumpirmar man sang Pavia Police nga si Elias Gardose alias Negro ang may mga kaso naman kaangay na lang sang frustrated homicide, duha ka count sang frustrated murder kag grave threat. Nagapadayon pa sa karon ang pag-ayam sang Jaro Police kay alias Negro kag sa upod sini. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.